Mga bata, mahilig ba kayong tumanggap ng papuri? Aba, mag-ingat kayo dahil minsan ang papuri ay may kasamang bitag. Halina't samahan si Lola Rosa sa isang kwentong puno ng aral tungkol sa isang matalinong aso at isang uwak na medyo mayabang. Isang araw, may uwak na nakahanap ng masarap na piraso ng karne sa harap ng isang bahay. Agad niya itong dinampot gamit ang kanyang tuka at lumipad paakyat sa itaas ng puno para kainin ito. Habang tinatakam niya ang sarili sa pagkain, may aso na nakakita sa kanya. "Ay, ang sarap ng karne niyan. Kailangan ko itong makuha," bulong ng aso sa sarili. Dahil alam niyang mabilis lumipad ang uwak, naisip ng aso na gamitin ang kanyang katalinuhan. Lumapit siya sa puno at sumigaw, "Kaibigang uwak, ang ganda-ganda mo pala. Ang kinang ng iyong mga balahibo, parang perlas sa araw." Napangiti ang uwak. "Talaga? Ang bait mo naman." Tuloy-tuloy ang aso. "At siguro maganda rin ang iyong boses. Sigurado akong ikaw ang pinakamagaling kumanta sa buong kagubatan." Napahiya ang uwak pero natuwa sa papuri. Na-excite siya at binuksan ang kanyang tuka para kumanta. "Kraa, laglag ang karne!" Agad itong sinunggaban ng aso at tumakbong palayo. "Salamat sa awit, uwak! Ang sarap ng tanghalian ko!" At iniwan ang uwak na nakatunganga. Mga bata, huwag masyadong magpapadala sa papuri, lalo na kung hindi totoo, at higit sa lahat, huwag maging sakim. Kaya mga bata, maging matalino sa pakikitungo sa iba. At kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, dito lang sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa.